Kailangan tuloy yung pagbabago.
If these things are not done right.
Ating mithiin tungo sa makabagong Maguindanao ay maisakatuparan natin.
iTalk. Usapin Ngayon, isyung dapat bigyan ng linaw at solusyon. Usapin ng lipunan na dapat lahat tayo may pakialam. Ilalatag, hihimayin sa iTalk ng IMINDS Philippines.
Ang gagawin, syempre, we will go through the process. So, naipasa siya on third and final reading. Kailangan natin ng publication doon. Kailangan natin papirmahan kay Chief Minister para maging effective siya. From there, napag-usapan naman namin with the Ministry of Finance, Budget and Management at saka BTO yung papaano i-set up yung endowment fund at paano ito i-invest. So meron din silang tinitingnan na calendar kung kailan pwede nang i-place ito in investments para kumita na simula pa lang ngayong taon yung award natin para magamit siya hopefully by next year kung kayang i-operationalize. Otherwise, magkakaroon ng transition period yung existing na program sa MILG at saka yung operationalization ng SEAL Act of 2025. Siyempre, masaya tayo at nakita nyo naman yung reaction ng Parliament. Ang daming nag-co-authors doon sa ano, majority ng members ay sumama doon sa co-authorship. Very popular naman talaga yung legislation niya, which is a legislation to recognize, honor, and reward yung mga leaders in the Bangsamoro na exemplary. And the award also is named after the founding chair of the Moro Islamic Liberation Front na nagpakita ng exemplary na leadership that ultimately led us Bangsamoro into the establishment of the Bangsamoro government, yung BARMM. So, kung titingnan mo yung buhay niya, talagang ginugol niya para pabutihin yung kalagayan ng mga Bangsamoro. So, ang hope natin ay from this recognition and the establishment of an award system now named after him, marami tayong Bangsamoro leaders na susunod sa landas na kanyang tinahak o yung exemplary leadership na pinakita niya. Ang paniwala natin, pag mas madaming magagaling na leaders sa Bangsamoro, mas mapapadali yung development ng ating rehiyon. Pakiramdam namin hindi naman talaga because ultimately in the voting, majority naman talaga. It's ano siya, almost unanimous yung boto for the bill that reapportioned yung seven seats originally allocated for Sulu. So meron siyang popular support in the membership of the parliament. Pero naging maganda rin yung exchanges in the period of interpellation and debate at hindi tayo nagmadali. So we allowed everyone to have the opportunity na magsalita, magtanong, mag-clarify, and for us also to respond doon sa mga queries na yon para mas lalong malinaw sa mga kababayan natin at sa mga kasama natin kung bakit yung mga provisions na ito ay nilalagay o kaya itong clustering ng mga munisipyo at barangays ay ganito. So may opportunity na tingnan at pag-aralan maigi at isa publiko ano ba ang nagtulak doon sa mga members ng Joint Committee and ultimately ng plenary kung bakit ito ang naging itsura ng redistricting. So we felt na yung magandang exchanges in the debate and interpellation ay lalong nag-educate doon sa mga kababayan natin kung bakit we arrive at this shape of the bill. So yun ang pinaka-importante. Importante rin kasi na naririnig ng mga kababayan natin ano yung pros and cons, paano ito pinag-isipan, paano dinebate, at sino yung mga pinakinggan, at paano natin minanage yung conflicting interest ng iba-ibang sectors sa Bangsamoro. In the end, yun ang trabaho ng parliament eh. At yun ang essence ng democracy. At natutuwa tayo na from a revolutionary standpoint, also from a revolutionary beginning, armed struggle, napunta tayo sa democratic na process at nag-aaral tayo lahat. At nakikita natin yung transition na yon. So, I think it's a very good demonstration of what has been achieved over the years as we move towards a democracy in the region. Naging mainit na debate kasi kung paano ang Sulu. At syempre, marami tayong mga kasama from the Moro National Liberation Front, including the commanders of the Moro Islamic Liberation Front, mga kasama natin na who hails from Sulu, na gusto nila nandiyan pa rin ang Sulu. O kaya at least merong paraan man na makabalik ang Sulu. In fact, yung principal opposition to the bill by the members of the Moro National Liberation Front ay dahil yung pito na para sa Sulu ay mawawala sa kanila. So yun yung kailangan natin i-address. Of course, we were forced into the situation by the ruling of the Supreme Court. And because it was already final and executory, we cannot do otherwise. So hindi na natin kayang i-delay pa na sabihin hindi pa man yan final. So in the end, we have to face squarely yung issue ng Sulu. Ang Mainit ang debate doon sa Joint Committee, lalo na sa public consultation. So we offered a compromise provision para doon sa mga kasama natin. If they would agree na ilagay natin sa transitory provision na kung bumalik ang Sulu. So in the event, so we are not closing the door for Sulu. We said if Sulu decides to rejoin the BARMM, Congress will have to allocate at least seven seats for Sulu kung nakabalik yan. Ang una kasing, pangalawa kasing opposition nila, pag kinuha nyo sa amin yung pito, ano mangyayari sa amin? Pag bumalik kami, ano pa ang seats for parliament ng Sulu? Ang sabi namin, yung kakailanganin natin ay yung 80 membership ng parliament kasi ay nakapeg yan sa BOL. Hindi na natin pwedeng baguhin yon. So, ibig sabihin, pag naubos mo yung 80 na seats, hindi na pwedeng magdagdag ang parliament. So, yun ang problema. Under the organic law, kakailanganin natin na bumalik sa Kongreso para dagdagan yon. Pag dinagdagan nila, pwede nating i-reapportion ulit yon. So, ang solution natin ay we will provide in the law a transitory provision that essentially allows Sulu to return and at the same time assures Sulu that there would be enough seats for them, at least seven. Para kung bumalik sila, meron silang maupuan na seven pa rin sa parliament. At tama yon, tumawag sa akin si Chief Minister kaninang umaga na nagre-request ang Commission on Elections, si Chairman in particular, ng copy, clean copy ng pinasa na bill. So we rush yung production ng copy para mapadala sa kanila. Although hindi pa ito talagang effective na bill dahil kailangan pang pirmahan ni Chief Minister, <laughs> pirmahan pa ni Speaker, magpa-publish pa tayo bago ito maging effective. But just the same, they wanted an advance copy kasi nga may mga transitory provisions doon na mag-a-apply dito sa 2025 October elections. At gusto nila in advance, alam na nila kung ano yung mga provisions na yon at makapag-prepare ho sila. So, shinare naman ho natin sa kanila yon. Ang provision natin ay nag-reapportion tayo ng 7, binigay natin sa remaining territories ng BARMM. So, ang distribution niyan, isa sa Tawi-Tawi, isa sa Basilan, isa sa Maguindanao del Sur, isa sa Maguindanao del Norte, isa sa Cotabato City, isa sa SGA, isa sa Lanao del Sur. For the forthcoming election, ang mangyayari ay kung hindi mahabol yan, Magiging issue paano i-fill up yung 7 na yon. Under the Electoral Code, pagka merong vacancy sa seat after an election, hindi mo pwedeng i-fill up by appointment yan. There has to be a special election. So ang ginawa, nagkaroon ng provision in the redistricting law that said, essentially, kung magkaroon ng vacancy yan as a result of the redistricting bill, we will authorize the President to make the appointments. Kasi ho, pag mag-special election pa tayo, ngayon nga walang pera si COMELEC eh, para gawin yung October. Eh kung mag-special election pa tayo, dadagdag pa tayo ng gastos. Ang period na lang ay mga 2 years ang remaining na term. So ang reasonable solution is to allow the President to make the appointment. But because ang electoral code at ang organic law nagsasabi na kailangan special election na yan, kailangan natin mag-provide very expressly doon sa batas na ino-authorize natin ng President to make the appointment. Opo, naka-file na rin ho tayo dahil doon sa original na schedule ng commission na filing of Certificate of Candidacy. In the redistricting bill, ang naging provision ay yung mga nakapag-file na, they will continue to be candidates in the district kung saan sila nag-file. So ako po ay magiging kandidato pa rin doon sa District 2. Yung pa rin, ang partido ko ay SIAP. Ang SIAP po ay merong coalition with other parties at na-form yung BGC. But ang dala ko na partido ay SIAP. Ang kailangan natin ngayon ay intindihin natin yung mga batas na pinasa na dahil mag-a-apply ho yun sa October na elections. Pangalawa ho ay maging politically aware yung mga kababayan natin para alam nila ano yung mangyayari, paano bumoto, sino yung mga iboboto. More importantly, dapat alamin na nila sino-sino yung mga kandidato at ano yung gusto nila sa kandidato. Para pag bumoto sila, ang maiboto nila ay yung tamang kandidato na gusto nila. Kasi ho, representation ng issue rito eh, sino magdadala ng boses nyo doon sa parliament? Siyempre, pag hindi marunong, kung hindi makapagsalita yung representative ninyo, edi mahirap pong gawin. Kung hindi makapagsulat yung representative nyo, mahirap din ho yun. Kung hindi ho makakuha ng programa para sa constituents yung representative ninyo, kawawa din ho kayo. So, ang pinaka-importante rito ay alamin na natin sino yung mga kandidato, ano ba ang kaya nilang gawin, ano na ang nagawa nila, para ho mas guided tayo dun sa pagpili. So, yun ang panawagan natin dun sa mga kababayan ho natin. Alam naman ho natin, dalawang aspeto yun. Ang isang track ay yung political track niya. Ang end goal ng political track mo ay magkaroon ka ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. A political entity created on the basis of the agreement. Meron na ho tayo niyan, nagkaroon na ho tayo. Ang inaantay na lang ay yung first regular election dito para makumpleto natin yung proseso. Sa kabilang banda, yung combatants, camps, transformation ng mga combatants na yan, transitional justice, decommissioning, Yung mga aspeto na ito ay complex siya, so maraming programa diyan at intertwined, so magkakabit-kabit yung mga programa niyan at mutually reinforcing. So nagtutulungan yan para ma-implement yung buong aspeto ng normalization. Yan ho, ang anticipation talaga natin ay masalimuot yung implementation niyan. Dahil marami hong aspeto siya eh, so hindi lang isa. And then meron ka pang issue nung timing, paano ba magsasabay-sabay, paano mabalanse yung pagtakbo ng normalization. So anticipated na ho natin na magkakaroon ng challenges. But yung kagandahan lang, kompleto yung mechanism under the Comprehensive Agreement on the Bangsamoro kung paano i-address yung mga bottlenecks na yon. So meron kang peace panel, meron kang third-party monitoring team, meron kang mga joint bodies na nag-address doon sa mga issues. So tingin ho natin, kampante tayo na kaya siyang i-address ng existing mechanisms natin yung lahat ng magiging problema at nagiging problema natin sa ngayon.
If these things are not done right,
Ating mithiin tungo sa makabagong Maguindanao ay maisakatuparan natin.
iTalk. Usapin Ngayon, isyung dapat bigyan ng linaw at solusyon. Usapin ng lipunan na dapat lahat tayo may pakialam. Ilalatag, hihimayin sa iTalk ng IMINDS Philippines.